Kakain man sa inasal. Pasmo. Pasmo muna.
Gutom na gutom.
Pasmo. Pabarato.
Nonoy, nilalamig.
Inasal pa more.
Nilalamig. Nilalamig na si Nonoy.
Sige, ano yung pinatong-patong ko yan?
Siyempre, ganun talaga.
Guys, ito na yung inasal namin, guys. <laughs>
Uy, matapon! Ay, sus! Nagbilagay ko na.
Nonoy, oh. Noy. Tama yun, Noy.
May CCTV na.
Oh, hindi mo kasama dyan, ma.
Siyempre, ganun talaga.
Ito, sabaw pa.
Pani, simot. Grabe no, naubusan sila.
Walang dessert.
Halo-halo, wala na.
Maganda yung pagkain mo.
Doon, oh, meron doon halo-halo.
Saan?
Ay, masarap yung ano dyan, tatlo 100.
Ano yun?
Para siyang shake na may ano. Basta, milk tea na may shake.
Ma. Ayun. Nakalibre sila sa hugasin. <laughs> Na
Kaya dito ko banda masisira ko na.
Ayoko ng Coke eh. Kasi hindi ko madama yung iniinom. Gusto ko yung walang lasa.
Sprite yung ano ko. Ay, dapat wag na sana tayo nag-with coke.
Sarap yun.
May dagdag kaya yun?
Bukod kasi,
Sarap tubig lang.
hindi ako makainom ng todo-todo eh.
Two. Hindi nakakatanggal ng ano ang tubig. Dapat coke tapos may tubig din.
Nonoy, nonoy.
Kaya barado pa yung lalamunan ko.
O tara na, maghanap pa tayo.
May hina kayo.
Wala pa tayo ng kainan eh.
Uy, busog pa ako. Mamaya na. Saan?
Ay, sige, go.
Yun!
Take your time.
Di pa kami busog. Wala pa nga sana isang